Ito,
one thousand sa ganito size two.
one thousand. Ito guys, ha, puro makakapal tong ano, galvanized yan. Hindi yan yung maninipis na klase ng bakal kasi stainless to guys. Kung ikukumpara mo sa mga nabibili sa TikTok, sa TikTok maninipis lang to, pero yung mga kulungan nila rito guys ay talaga namang makakapal kung makikita nyo. Sa mga naghahanap ng para sa pusa, ito guys oh, maganda na rin yung quality niya. Tapos may one, two, three, may apat na layer na rin siya. Ito, kung ako guys, kung marami kayong pusa, ito guys. Everyone guys, so andito tayo ngayon sa may Cartimar Pet Market. Tapos ngayon marami kasing nagtatanong sa akin ng mga alagang aso. Tapos marami rin nagtatanong kung magkano ba yung kulungan dito sa may Cartimar. Eh, tatanong tayo ng presyo ng kulungan na available dito. At ano nga bang klase ng kulungan meron dito. Especially, kailangan natin kapag kulungan, yung kukunin natin kailangan yung quality. Kasi meron akong nabiling mga kulungan sa TikTok na hindi naman ganun ka-durable. Pero ngayon dito sa may Cartimar talaga, eh, I'm sure one hundred percent na talagang tatagal yung kulungan nyo pag dito kayo bumili sa may Cartimar Pet Market.
Ano, Cartimar. So dito guys, marami kayong makikita rito. Mga ano, bilihan ng mga ano, pet supplies. Punta tayo doon sa may binibilan ko. Ang dami mga ano rito. Ganito rito sa ano, sa Cartimar. Katulad to, ito. This hand lang. Ano may binibilan ko rito?
eighty-five pesos.
Tatlo.
eighty-five pesos dental stick.
Para lalo na siyang bumigat. Dapat to, ano, para lalong bumigat.
Yung mga ano sa kanila, thirty-eight yung pedigree.
Ang chihuahua, pag ganito, hindi, pag ganito yung
Game. So guys, kuya, anong store to kuya? C M
ah, C M N eleven,
Store. So dito to guys, located to sa may Cartimar Pet Market sa may Pasay. Tapos ngayon guys, papatanong ko yung mga, sa mga naghahanap ng kulungan. Ito na yung prices na available na kulungan na pwede nyo ma-purchase dito sa kanila. So boss, pa-explain ako ng kulungan. Ito boss, magkano itong ganito?
one thousand sa ganito size two,
one thousand. Ito guys, ha, puro makakapal tong ano, galvanized yan. Hindi yan yung maninipis na klase ng bakal. So galvanized yung bakal niya guys. Magkano to boss?
one thousand lang po.
one thousand. Itong nasa baba boss.
one thousand five hundred po.
Anong size tong sa baba boss?
Size three, Size three.
Size? Size three.
Oo. Tapos sa uh, Ah, uh, powder coated pa siya.
Itong Yung, oo, powder coated siya. So mas makapal to guys. Itong nasa baba boss, itong babang baba,
three thousand five hundred po.
three thousand five hundred na yun guys. So sobrang ganda na ng quality ng kulungan niya. At ito naman boss, yung para sa pusa yan boss, di ba?
Pasa po po. Metallic kung tawagin, metallic cage.
Metallic cage.
Opo.
Maganda to guys ha. Nakikita nyo yung ano niya, klase ng kulungan niya. Si ano siya, makintab, talagang metallic. Magkano yung mga ganito mo?
four thousand five hundred po.
four thousand five hundred para sa metallic cage.
May kasama ng hammock po.
Sa dalawang klase siya. Parehas lang ba yung presyo boss?
Opo.
Ayan, parehas lang. Ito guys, para naman sa pusa. Yung ganitong small boss.
Ito, two five po. Stainless po. Pure stainless siya.
Ito guys, oh, two five pure stainless. Yung mga ganun mong stainless boss,
Ah, uh, size three, ah, uh, three, hindi three yan. four thousand pala.
four thousand. Ito naman guys, yung mga ganito, mahal tong ganitong klase ng kulungan kasi stainless to guys. Kung ikukumpara mo sa mga nabibili sa TikTok, sa TikTok maninipis lang to, pero yung mga kulungan nila rito guys ay talaga namang makakapal kung makikita nyo. Ito guys, oh, stainless to, makapal to, hindi siya yung nabibili natin sa TikTok na manipis lang na klase, parang ano lang ng ano, ng notebook. Alam rin ng notebook ganun kanipis, pero ito guys, makapal to. Ayan. So yung mga carrier nyo boss, malalaki yung carrier nila rito eh, para sa mga naghahanap naman ng carrier. Kapag gusto nyo i-travel yung aso nyo papuntang probinsya, available din sa kanila yung carrier. Magkano yung ganito nyong large?
Yung pinakababa natin, six thousand five hundred po.
Ito guys, oh, pinakamalaki na to, six thousand five hundred. Sobrang laki nito. Kasya na rito yung mga malalaking ano, aso Belgian Malinois.
Belgian.
Yung ganito boss,
Yan po, three five po.
three five. Yung ganito kuya, two five.
two five po.
Yung nandito boss,
Mas mura po, two thousand po.
two thousand.
Pero manipis nga lang.
Oh, yung mga nasa taas na, yung mga kasya lang yung Shih Tzu tsaka pusa.
five fifty.
Magkano?
five hundred fifty.
five hundred fifty. So ito guys, may mga carrier na rin sila. Pero yung presyo guys, depende pa rin sa sizes na bibili ninyo ha. Meron din sila rito sa kabilang side na talaga namang malalaki. Ito para sa pusa to boss, no?
Apo.
Magkano yung ganyan mo?
four five din po, pero malaki na po siya. Unlike dito sa po, uh, napag-usapan kanina na maliit na, na video nyo na pangpusa is uh, parehas lang sila ng presyo. Ito mas malaki nga lang.
Oo nga, pero pagdating naman sa quality, mas maganda yung ano nito.
Mas maganda yung sa
Yung kulay lang naman difference.
yes.
Pero guys, ito naman, galvanized. Ano man tawag dito? Galvanized?
Galvanized po.
Powder coating.
Powder coating.
Ito naman guys, yung ganito, stainless naman yung tawag dito.
Stainless, ten thousand five hundred.
ten thousand five hundred. May mga kulungan kasi na iba-ibang klase ng ano eh.
Klase ng bakal na ginamit. Yung mga ganitong may duyan mo, boss, para sa pusa,
Ito po, six five po.
six thousand five hundred.
Opo.
Nakaset na to.
Opo.
Ayan guys, nakaset na yan. Pati ito, boss, six thousand.
Opo. Ito naman, seven, seven thousand.
seven thousand daw to guys. Ayan. Sa mga naghahanap ng para sa pusa, ito guys oh, maganda na rin yung quality niya. Tapos may one, two, three, may apat na layer na rin siya.
Four layers po.
Ito, kung ako guys, kung marami kayong pusa, ito guys, sobrang ganda nito. May kasama na rin siyang duyan. At dito guys, mayroon na rin sila mga tinitindang mga panali ng aso. Kompleto na rin sila rito. Tapos pagpasok nyo rito sa loob, meron na rin sila mga ano, dog food, ayan. Tapos, kompleto na rin sila rito kung naghahanap kayo. Boss, ah, nagdi-deliver din ba kayo o pick up ng ano, Grab?
Ah, Lalamove po, ah, Grab. Ah, pwedeng ipabook po ninyo sa Lalamove po sa Grab po.
O ayan, dito guys sa C M N Pet Shop, pwede kayo dito magpa-tawagan sila para magpa-schedule ng Grab or Lalamove para hindi na kayo pupunta rito kung wala kayong time umalis ng bahay nyo.
Opo. Tapos, opo.
Sige, kuya, thank you very much. Ano pangalan mo, kuya?
Thank you rin po. Gerald po.
Kuya Gerald. Anong ano nyo rito? Eh, C M N.
Ah, uh, C M N eleven ka or may Facebook page eleven po.
Anong store nyo? Store number? Kasi di ba may mga store, oh. So number eleven store sila rito. So yun lang. Thank you, kuya.
Thank you.
So, ayun na nga, nagpunta tayo sa Cartimar. So, sa Cartimar talaga guys, kung bago pa lang kayo mag-aalaga ng mga dogs, cats, so naghahanap kayo ng mga supply, especially kulungan, highly recommend ko talaga sa Cartimar, especially kapag dating sa kulungan kasi tested ko na sa Shopee, sa Lazada, sa TikTok, eh talaga namang hindi ganun kaganda yung quality. And kapag nakita nyo yung mga kulungan sa Cartimar, eh talaga namang uh, durable siya, talagang pangmatagalan. Yung quality kasi ng mga metal sa kanila ay stainless at saka galvanized. So meron kayong mabibili doon na kulungan ng pusa na apat na layer. Yan, so kapag marami kayong pusa na inaalagaan, pwedeng pwede yon. At saka kung sa aso naman, any sizes, meron sila doon from small to X L at meron din silang mga pet carrier, especially pwedeng pwede sa pusa at saka sa aso. At ang maganda nun guys, sa binilhan ko kasi guys, pwede kayong magpalalamove at saka pwede kayong magpa-grab. So, i-deliver nila sa location ninyo. Basta mag-P M lang kayo sa kanilang messenger. Ilalagay ko na lang dito yung kanilang messenger para makapag-P M kayo.
Kung naghahanap pa lang kayo guys, kung nag-i-start pa lang kayo, pwedeng pwede na yung ganung kulungan sa halagang one thousand pesos. Talaga namang pangmatagalan na yung kulungan na yon. Kasi based sa aking experience guys, nakabili ako ng kulungan sa Shopee, sa Lazada, sa TikTok. Yung pinaka-worst na nabili kong cage ay sa TikTok. Kung may mga makikita kayo doon guys, ha, based sa experience ko, yung mga nagla-live selling doon, pag bumili kayo makikita nyo nasa five hundred lang yung kulungan na medium size. Pero pag nakita nyo yung quality ng metal na ginamit, alam nyo parang sa notebook lang na pag ginanon mo, sobrang, ano, sobrang daling masira, sobrang daling ma-, matupi, mabaluktot. Unlike dun sa mga stainless, galvanized, so talaga namang pangmatagalan. Pero kung gusto nyo yung mga ganitong stainless na katulad pa, meron medyo may kamahalan yan, yung two layers na yan. So isang layer niyan is five thousand pesos kung ganyan. Pero kung nag-i-start pa lang naman kayo guys, pwedeng pwede na yung ganitong kulungan, yung mga kulungan sa Cartimar, talaga naman pangmatagalan siya. At saka maganda nun, pwede naman kayo makipag-video call, pwede nyo pa ng, pwede nyo pang tawaran yung prices ng kulungan doon. So yun lang guys, kung naghahanap kayo ng kulungan, i-check nyo na yung C M N Pet Trading. Kung hindi ako nagkakamali, ilalagay ko na lang dito. At hanggang dito lang guys yung ating video. So kung meron pa kayong gustong, uh, meron kayong question or suggestion, mag-comment lang kayo dyan sa ibaba. At huwag niyong kalimutan na suportahan po itong aking YouTube channel na Shih Tzu Paw Family. At i-like, share, at huwag niyong kalimutan na i-hit ang notification bell icon on guys para ma-notify kayo sa mga susunod nating panibagong video na gagawin dito po sa aking YouTube channel na Shih Tzu Paw Family Dogs Caring Tip. So kung nakikita nyo guys yung mga alaga ko, nandyan, nakaset yung mga kulungan. At meron akong dalawang kulungan dito na regular na kulungan lang na pinaglalagyan ng chihuahua ko at saka ng isang Shih Tzu. So kung naghahanap kayo ng mga supply katulad ng dog food, ng mga shampoo, mga essentials, mga kainan, inuman, kulungan, eh meron sila doon available na stock, mga vitamins at saka supplement. Halos lahat ando na guys. Para isang grab nyo lang, isang lalamove nyo lang, eh i-deliver sa inyo kasi minsan ganun ginagawa ko, nagpapadeliver ako ng dog food, ng supplement sa kanila. So yun lang guys, thank you for watching at see you on my next vlog. So thank you for watching, bye bye.